Sobrang dumi na niya eh. Nakita ko yan sa kaya na sa may, ano eh, doon, Mabini. Doon sa, ano, gilid.
Ano eh. Ito, ito ka.
Hindi ka kainin yan, ti. Ayaw.
Kilala mo.
Wala, ganyan na siya, pag ganyan-ganyan na.
Diyan mo nakilala sa gitna.
Huwag mo na marami, kaya lang konti.
Tubig.
Hindi ata siya makatayo, pilay kasi. Ay, pa isa na doon pa isa, oh.
Oh, kumakain naman siya.
Pinapakain namin yung mga gala lang.
Yung mga walang may-ari. Mm. Marumi na siya sobra, grabe. Pagkalat-kalat na sa kalsada, ewan ko kung may-ari yan. Nanginginig na siya sa gutom. Ay, nakalubog lang. Pilay, pilay ba, pilay?
Basta hindi na pinasakal yan. Kapag ganyan lang siya, hindi yung pinasakal.
Hindi na masasakal, kuya.
Eh, maluwag pala masyado yung gawa ko. Ayan, hindi na ganyan.
Wawa naman si Doggy.
Hindi yan, marunong ito eh. Ito, binda mo muna.
Kuya. Hey! Yan. Teka, kuya. Ito, kuya, oh. Yan, huli na.
Hindi malambot yung ano natin eh.
Hello, kuya, baka gibain niya to?
Hindi, baka kamo masira. Malambot eh.
Oo nga eh.
Pero wag lang makawala.
Ano gagawin natin?
Dito muna natin to. Para hindi magiba.
Hindi, at saka, ito kuya, lagyan mo yung ano mo. Di ba meron kang puti?
Oo.
Wawa naman si Doggy. Yan, nahuli ni Mang Noel.
Baka kasi makaano wala. Malambot lang itong cage na to eh. Ito pa lang dito.
Hindi, ganyan lang, te. Ganyan lang. Ganyan lang. Huli, nagbebenta ako doon.
Paano kita maano? Ayaw niya naman.
Baka wala. Kailangan may ano yan eh.
Ang tagal ni Mang Luel.